Nilagdaan ni Vladimir Putin ang utos para sa rekord na dami ng mga mamamayan na tatawagin sa serbisyo militar. Ito ang pinakamalaking pagpapatawag sa huling siyam na taon. Ayon sa dokumento, balak nilang magpadala ng isang daan at tatlumpu't limang libong kataong edad labing walo tatlumpu sa hukbo ngayong Oktubre. Nagpasya ang Duma na ang pagpapatawag sa hukbo sa Russia ay buong taon na, hindi na dalawang beses lang kada taon. Kasabay nito, nilagdaan ni Putin ang batas tungkol sa pagkalas mula sa European Convention sa pag-iwas sa pagpapahirap. Sa totoo lang, ginawang legal ng Russia ang pagpapahirap sa mga lugar ng pagkakakulong at mga detention center. At syempre, ang pinaka-highlight sa lahat, bukod sa pagtaas ng buwis para sa mga Ruso, nagpasya si Putin na taasan ang presyo ng alak at sigarilyo para mapunan ang badyet ng militar gamit ang pera ng mga alkoholikong Ruso. Ako si Alexei Pechii. Talakayin natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, gusto kong hikayatin kayo na mag-subscribe sa channel, mag-like at mag-iwan ng mahaba-habang komento sa video na ito. Malaking tulong ito para mapalaganap ang mga episode na ito sa YouTube. Iniimbitahan ko rin kayong mag-subscribe sa aking Telegram channel na Pechii News. Nasa description ng video ang link nito. Doon agad naming inilalathala ang bagong balita, kaya bisitahin at mag-subscribe na kayo. Kaya, si Vladimir Putin ay lumagda ng kautusan tungkol sa autumn draft ng mga mamamayan para sa serbisyo militar. Batay sa dokumento, target ipadala sa hukbo ang isang daan at tatlumpu't limang libong edad labing walo tatlumpu mula Oktubre isa hanggang Disyembre tatlumpu't isa. Noong nakaraang tagsibol, plano nilang sapilitang ipadala sa serbisyo sa Russia ang isang daan at animnapung libong recruit. Ito na ang pinakamataas sa nakalipas na labing apat na taon. Ang autumn draft ngayon, ito na ang may pinakamaraming bilang sa mga nagdaang taon. Mula dalawang libo at labing anim na plano ang isang daan at limampu't dalawang libong na Ruso tuwing taglagas hanggang dalawang libo at dalawamput dalawa na naging isang daan at dalawampung libo. Sinasabing bumaba ang opisyal na datos sa draft dahil daw sa dami ng kontrakwal, bahagyang mobilisasyon at iba pa. Noong taglagas dalawang libo at dalawamput tatlo, inanunsyo ng Kremlin ang pagtawag sa isang daan at tatlumpung libong sundalo kumpara sa isang daan at tatlumput tatlong libo noong nakaraang taon. Kung titingnan buong taon, tumataas pa rin ang bilang ng kinukuha. Sa kabuuan, sa dalawang libo at dalawamput lima, aabot sa dalawang daan, siyamnapu't limang libong katao ang ipapatawag. Ito ang pinakamataas na bilang sa siyam na taon. Nakakatawa talaga kasi nitong nakaraang linggo, muling nangako ang mga autoridad ng Russia, parang nagmamakaawa pa na hindi nila ipapadala ang bagong sundalo sa digmaan laban sa Ukraine. Kahit na daan-daan o libo-libong bagong sundalo ng Russia na ang naitala na ipinadala sa digmaan laban sa Ukraine.
Bukod pa dyan, simula sa susunod na taon, magiging buong taon na ang pagkuha ng mga bagong sundalo para sa sapilitang serbisyo sa Russia. Inaprubahan ng State Duma sa unang pagbasa ang panukalang batas na ito. Ipinalalagay ng mga pagbabago na ang pagkuha ng mga sundalo ay mula Enero isa hanggang Disyembre tatlumpu't isa imbes na dalawang beses lang tuwing taglagas at tagsibol. Nagpapataw ang dokumento ng bagong obligasyon sa mga tinawag sa serbisyo militar. Kung walang karapatan sa pagpapaliban o hindi nakatanggap ng tawag bago magsimula ang pagpapadala sa hukbo, kailangang personal pumunta sa tanggapan ng militar sa loob ng dalawang linggo mula umpisa ng panahon para ipasuri ang datos. Kung hindi mo ito ginawa, kulungan ang katapat. Ibig sabihin, sa simpleng salita, kung hindi ka nakatanggap ng tawag, ikaw na mismo ang pumunta. Ikaw na mismo ang pupunta sa tanggapan ng militar. Wala nang tatawag o magpapadala sa'yo. Kusa ka nang pupunta. At tungkol naman sa mga kulungan. Pinirmahan ni Putin ang batas ng pag-atras sa European Convention laban sa pagpapahirap. Sa pagpirma ng batas tungkol sa pag-atras, hindi na obligado ang Russia na payagan ang mga international na inspektor na pumasok sa mga lugar ng pagkakakulong at mga detention center. Ang European Convention para sa pag-iwas sa pagpapahirap at hindi makatao o nakakababa ng dignidad na pagtrato o parusa ay nagtakda ng obligasyon para sa Russia na hindi lang formal na ipagbawal ang pagpapahirap, kundi pati na rin pigilan ito. Para dito, may karapatan ang isang independenteng komite na mag-inspeksyon sa mga kulungan, S I Z o kolonya at mga institusyong psychiatriko sa Russia. Itala ang mga paglabag at hingin ang kanilang pagwawasto. Ngayon, isinara na ng Russia ang kanilang mga kulungan sa mata ng sibilisadong mundo. Wala nang magmomonitor ng kahit ano. May pagpapahirap man sa mga kulungan sa Russia o wala, wala nang pakialam ang lahat. Magbibigay ako ng sipi ng sinabi ng mga tagapagtanggol ng karapatang pantao tungkol dito. Ang katotohanan ito, ang hakbang na ito ay magtatapos sa proseso ng pagbaklas ng sistemang Europeo ng pagkontrol sa pagsunod sa karapatang pantao sa Russia. Aalisan ang mga mamamayan sa mga kolonya at S I Z O ng huling formal na internasyonal na proteksyon at lilikha ng mga kondisyon para sa lalo pang paglala ng sitwasyon ng karapatang pantao sa bansa. Sa tingin ko, ito ang ipinaglaban ng mga Ruso sa pagsimula ng digmaan sa Ukraine. Inisip niyo bang di kayo maapektuhan? Ngayon, wala na kayong karapatan. Wala talaga. Nilalawayan lang kayo sa muka. Sabi ni Putin, pakinggan nyo, may kumbensyon laban sa pagpapahirap. Para saan yon? Sige, i-denounce na lang natin yan. Di natin kailangan ng ganong dokumento. Dapat may pagpapahirap. Tahimik lang ang mga Ruso, sabi nila, siguro tama na yan. At sa huli, dahil sa mga hirap sa pagpopondo ng military budget simula Enero.
Biglang itataas ng gobyerno ng Russian Federation ang buwis at excise tax sa alak at sigarilyo. Ito ay base sa draft ng mga pagbabago sa tax code ng Russian Federation. Partikular, halos labing isa punto lima porsyento ang itataas ng excise tax sa alak. Ito ang pinakamurang alak na karaniwang iniinom ng mga hindi malilinis na Ruso. Mas lalo pang tataas ang excise tax sa iba pang mga kategorya ng inuming alak. Tataas ng tatlumpu't isa porsyento ang excise tax sa karaniwang alak at dalawampu porsyento naman sa sparkling wine. Siyempre, tataas din ang excise tax sa beer, cider, mead at iba pa. Mas mahal na para sa mga laging lasing na Ruso ang magpagaling ng hangover dahil kailangan ni Putin ng pondo para sa digmaan. Dito napansin ng mga ekonomista ang isang kakaibang bagay. Ang buwis sa alak at tabako ay tinaasan ng mas mataas kaysa sa opisyal na antas ng implasyon na ayon sa plano ay dapat nasa anim punto walong porsyento sa pagtatapos ng taon. Inaasahang apat porsyento ang implasyon sa susunod na taon. Sa totoo, umabot na sa sampu porsyento ang implasyon. Sabi ng mga ekonomista, sa buwis sa alak at sigarilyo, maaaring masukat ang implasyon sa susunod na taon. Pinakamababa ay labing isa punto lima porsyento. Bukod dito, ang biglaang taas ng buwis sa alak at sigarilyo ay konektado sa malaking kakulangan sa badyet ng Rusya. Sa susunod na taon, ayon sa pagtataya ng Kremlin, aabot ito ng halos apat na trilyong rublo. Gusto ng Kremlin na punan ito gamit lang ang buwis sa alak at sigarilyo. Ang butas sa badyet na dalawang daan at labinlimang bilyong rublo sa susunod na dalawang taon. At ang natitirang butas ay tatakpan gamit ang pagtaas ng mga buwis. Sabi nga ng mga taga-Rusya, hindi naman tayo namuhay ng marangya, kaya huwag na nating simulan. Dito ko natatapusin, medyo naging may halong biro ang episode na ito. I-share nyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Hanggang dito na lang, ingatan nyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!